Hello guys, mag-unbox tayo ng ano, ng glass door lock. Ito, yan, yan yung susian. Yan, makikita nyo. Ito yung pinaka body niya. Madali lang guys. Una, akala ko mahirap eh. Ito yung pinaka sa ilalim niya. Baka hindi ko na magamit to kasi may existing pa naman doon. At sana sumakto siya doon sa paglalagyan ko. Ha? Para hindi na natin kailangan install lahat. Paano lang yung kailangan. Yan. Ayan, sisilip ko muna kung ano itsura niya. Same na same naman siya doon sa ano, uh, ginamit ko. Mukhang okay naman. Sana okay para hindi na natin isauli. I-return. Ayan. Isilip ko lang muna. Ayan yung pinakalock niya. Ayan. Ah. Nasa try ko muna yung susian. Ayan. Ginagawa niya, pinapasok lang. Ah. Meron naman yung tornilyo para hindi siya mahugot. May screw yan. Ali, hindi ko muna i-install. Doon na lang. Para kung sakali, hindi ako baklas ng baklas. Try ko yan. Yan, okay na. Yan. Gumagana. Okay, goods. Yung luma ko kasi kinalawang na, no? Kahit susian siya, ayaw nang bumaba kusa. Yan, nahihirapan kasi kami. Hindi, minsan kapag lalabas yung tindera, uh, hindi niya maiwan. Kasi nga, ayaw na gumana ng lock. Kaya ngayon, yan, ako na mag-install. Yung dati kasing nag-install ng glass door namin, ang hirap ano, papuntahin, ang hirap pabalikin. Kaya talagang kapag may mga ganyang back job, kailangan sila yung mag-install. Wala, ikaw talagang ano, mag-eksperimento, magdi-D I Y para lang magawa na. Kasi delikado nga, syempre, sayang naman. Baka masalisihan tayo. Tindahan kasi kami. Uh, sa Korean shop namin ito gagamitin. Ah, medyo semi-Korean shop lang. Ayan, eto, uh, pinaprepare ko na, sinusukat ko paano ko siya ikakabit. Ayan. Titignan ko. Titignan ko, akala ko sticker yon, hindi, parang rubber lang pala. Para hindi direct na nakadikit yung bakal sa ano, sa salamin. Kasi nga baka mabasag. Siguro kaya nilagyan ng parang rubber dyan para hindi mabasag yung salamin, no? Hindi, hindi dumirekta ang paghigpit. Kumbaga.
Eh, medyo mali pa nga ako ng screw. Akala ko doon ako mag-i-screw. Hindi pala, baliktad. Baliktad ang pagkakabit ko. Pero mabilis ko lang natapos yan. Ano, mga wala pa sigurong tatlong minuto. Ayan, tapos na, no? Ah, okay na sana tong demo ko para kung sakaling may problema din kayo sa pintuan nyo, ganyan lang. At uh, pasensya na, hindi ko na napakita sa inyo paano ko binaklas yung luma. Pero madali lang. Ah, hindi na, total sira naman yung luma nyo. Baklasin nyo na.